Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mga minamahal namin taga-subaybay, alam nyo ba ang Islam, relihiyon ng kalinisan, at tayo ay iniutusan ng dakilang Allah at ang kanyang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil ang kalinisan ay isang kaligtasan sa kabilang buhay na kung saan pag ito ay iyong napabayaan ay magiging parusa sa kabilang buhay. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Tanazahu minal bawli fa inna ammata adhabil qabr minhu." Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pakaingatan nyo yung mga ihi ninyo. Dahil ang ihi, karamihan parusa sa loob ng libingan, nagmula rito. Kung tayo ay umiihi kahit saan-saan, delikado ito. Sanhi ito ng kaparusahan sa libingan natin. Kaya mga kapatid, ikaw at ako, umpisan natin ang kalinisan sa ating sarili. Assalamualaikum.